Ayan. Hello mga ka-friendly, kamusta po ang lahat? Ayan. Ang pagkain natin ngayon, meron tayo dining ang dinuguan din. Ewan ko ah. Pasintabi sa mga hindi nakain ng garina yung ibang relihiyon. Tapos meron tayo dining nabili ko kahapon sa parko na ang tawag din ay dinakdakang Ilocano, walang mayonnaise daw. Kasi pag Ilocano daw na dinakdakan, hindi sila nagme-mayonnaise. Nabili ko kahapon sa parko. Ayan o. Oh, diga. Oh. Parang ang sarap. Nagkakain sila. Ayan. Meron tayo din panghimagas na mangga. Ayan o. Ayan. Parang ang gamit yata dito ay liig yata. Liig ng dila. At li, ano? Dila ata ng ano? Ano mang dila yun. Ayan. Tignan mo nga kung masarap. Da, sarap nga. Masabaw-sabaw pa. Ah! Kain na! Lafang, lafang. Meron pa ako din yung ano. Mag, uy, magkumain ka nito. Ginisang gabi, gulay ng gabi, oh. Hmm? Para naman mabalanse yung ano mo sa katawan, hindi puro. Ayan, oh. Para naman may gulay. Masarap ito, ginisa ito sa bawang. Oh. Masarap ito. Para balance yung ating lapang. Ang sausawan na may balayan, din sa gabi. Para masarap. Aw, napadami ang person. Ayan. Gagardihin ko na at ako lang naman ang sasawsaw din. Lagay natin din eh. Ayan, para kumpleto ng ating lafang siya. Napapasarap ang kain natin ng dahon. Kaunti pa. Ayan, dahon. Dahon ng gabi. Kain na, sabay na yun na akong kumain. Gabi na din eh. Alas otso, pero maliwanag pa. Kakauwi ko lang. Mm. And dinuguan. Um, tikman natin na rin kung anong may sabaw. Parang ang sarap. Natakmo kapon nakita namin sa parko. May nagtitinda, may nagtitinda doon. Ang daming nabili. Parang only rice ata na. Dalawang ulam. Ay, mamimili ka. Saan dinuguan? Hmm. Dinuguan. Bago. Hmm. Binaon mo na yung kalahati eh. Binaon sa trabaho. Naubos na.
Mm.
Gawa ng summer na kasi din eh. Uso na ulit yung mga parko ng ano, mga Pilipino nagtitinda. Ang dami nandoon. Pati rin dahon ng gabi, doon ko din binili. Pati ating dinakdakan. Pasira na ang dinakdakan kung hindi mo kakainin ngayon. Hindi na nakain natin. Sarap.
Suka eh.
Mm-mm. Kagabi pa kasi namin ito binili eh. May mangga. Sabi ng dinakdakan in fairness, ano? Ano?
Ayos lang. Kaya mo binili yan.
Doon sa Ilocana. Babae. Matanda. Ito daw yung Ilocano na ano, wala daw, wala daw mayonnaise.
Ayun ay, sisig.
Hmm? Hmm? Ang hahaba ng gayat. Ang sarap na rin dahon ng gabi. Aring gabing are three euro. Namalak, madami na. Isang tali.
Mahal ah.
Yun. Gutom na ata ang bunsuan.
Mm.
Pagkatapos ko kumain siya naman. Iaayos nila na. Din yung din dinakdakan doon, kayo makakaulit ng bili. Sarap.